Paano ko aaminin sa kanya? Hi po, Ate Hope. Una sa lahat, magandang araw po. Hindi na po ako mabibigla kung maraming magbabash sa akin at tulad po ng sabi nyo, titibayan ko po ang loob ko pag nakabasa ako ng mga negative comments, maging mga pagmamura. Itago nyo na lang po ako sa pangalang Len Len, 25 taong gulang at malapit na po akong ikasal. Pebrero 2025 po ang schedule ng aking kasal sa aking longtime BF. Ganito po kasi yun, ate. Isa pong seaman ang aking mapapangasawa at 3 taon na po kaming magjowa. Mabait naman po siya, ate, kaso may pagkalambutin po. I mean, may pagkabiding po. Minahal ko po siya, totoo po yon. At pinahalagahan ko rin po bawat sandaling nasa barko siya dahil alam kong para sa future naming yon. Kaso ate, natukso po ako last year dahil sobra na pong pangungulila ko sa BF ko. Birthday po kasi ng friend ko, and nagpa-party po siya sa resort nila, and nagkayayaan pong uminom as usual. May pinakilala sa akin ang tropa, itago na lang natin sa pangalang Lemuel. Single, dark, tall, and handsome po, at tunay na lalaki unlike my BF po. Nagkaroon po ng biruan since kaming dalawa lang po ang walang partner na kasama that time. Nagkakwentuhan po kami ni Lemuel sa party while nagswi-swimming ang tropa. Nagkaroon po kami ng enough time para mag-share ng kanya-kanyang buhay. Doon ko po nalaman na kagagaling niya lang pala sa breakup. Isa po siyang breadwinner at meron pa siyang mother na inaalagaan sa ngayon. And naging breadwinner din po ako in the past kaya naintindihan ko siya. Ang pagiging breadwinner po ang naging reason kaya siya hiniwalayan ng GF niya. Napakamaasikasuhin po niya, pinagtimpla ako ng coffee, kinuhaan ako ng jacket dahil medyo lumalamig na ang ihip ng hangin. In short, nagkapalagayan po kami ng loob that very first day na nag-meet kami. 2 buwan na ang nakakaraan, bigla po siyang nag-send ng friend request sa akin at dahil kilala ko siya, inaccept ko po. Agad po siyang nag-chat sa akin at nangungumusta. Birthday po ng pamangkin niya, niyaya po niya akong pumunta sa bahay nila. Ate, dun ko po nakita paano siya mag-alaga sa mother niya. Siya po mismo ang nagpaligo sa mother niya. At time to time, nilalambing at sinubuan ng favorite nitong spaghetti at cake. Ate, na fall po ako sa kanya dahil doon. Ang pagkikita pong iyon ay nasundan pa hanggang sa ako na mismo ang pumupunta sa bahay nila para kumustahin ang mother niya or dalhan ng favorite nitong cake. Ate, naging marupok po ako. May nangyari po sa amin at hindi lang po isang beses at maraming beses na po. Hindi ko na po siya kayang iwasan, ate, dahil mahal ko na po siya at mas mahal ko na po siya kesa sa BF ko. At ang masaklap po, ate, ay nagbunga ito. 2 buwan pregi na po ako. At hindi pa po ito alam ng BF ko maging ng mga magulang ko. Ate, nakaschedule na po ang kasal naming ng BF ko at uuwi na po siya dito sa Pinas next month para paghandaan ang nalalapit naming kasal.
Ate, ano po ang gagawin ko? Sabi po ni Lemuel ay sabihin ko na daw po ang totoo sa BF ko habang maaga pa at handa daw po niya akong panagutan. Marami na po ang nakakaalam ng nalalapit naming kasal ng BF ko, nahihiya po ako sa kanila at maging sa magiging parents-in-law at sisters-in-law ko. Buo na po ang desisyon ko, ate. Sasabihin ko na po sa BF ko ang totoo, ngunit paano ko po sisimulan?